Hello mga buddy, kumusta kayo? Welcome back again to my channel. So for today's vlog mga buddy, nandito tayo sa ating vegetable garden farm. Ang gamit natin dito ay yung Bongo Raptor. So ito naman yung uh, bahay, farmhouse sa ating pinakagwapong O F W Saudi boy na si Julio Solon. So paki-subscribe na po mga buddy sa kanyang YouTube channel kasi meron na siyang uh, create siya ng mga content na related on farming. So for today's vlog mga buddy ay, ayan, ipakita ko sa inyong update ng kahimtang sa ating uh, mga utanon, sa ating mga garden, yung mga tanim-tanim buddy. So ito na buddy ang mga kahimtang. So ayan, namunga na ang ating mga ampalaya. Galaxy F one. Ayan, napakaganda mga bunga. So binalot namin ito buddy para hindi patayin, hindi makusko ng iyang ano, bunga, para hindi kainin ng mga insekto. So ganyang lalaki buddy ay uh, vulnerable yan sa mga insekto. Yan yung uh, pumap, uh, ano, dahilan ng pagka-reject sa ating mga tanim. So ayaw nating ma-reject yan buddy kasi hindi yan mabebenta. So dito buddy, nakabenta na kami nung nakarang araw ng mga sampung kilo. So goods na yun buddy, maganda na yun, sampung kilo. Ah, nakabenta kami at at the same time ay pangulam na din. Libre na yung pangulam sa atin. So hindi na tayo maghanap ng mga ano, maghanap ng mga pagkain kasi nandito na lahat. So ito yung mga nasira buddy oh. Tulad ko kanina, yung mga insekto. Yan yung uh, hinungdan. Ayan yung uh, ka kalabasan yan buddy kapag ay hindi natin binalot. So madali lang yan balutin buddy. So pwede yung cellophane or yung unas. Uh, kahit ano, basta mabalot lang siya buddy. So na ganyan, oh, class A ganyan buddy. Yung matangkad siya at ma mataki. So dito naman tayo, dako na naman tayo sa ating mga okra. So yung atong kahimtang ng ating okra buddy ay medyo ng ano ito, nangurog. So tingnan nyo buddy oh, nangulubot yung kanyang dahon. Dahil yan sa siguro sa sikat, sa init buddy. So ganyan yung kanyang kahimtang at saka meron ding mga napapansin natin, meron ding mga insekto, mga white flies. So ayan buddy, kung ating titingnan yan sa ano, likod or sa yung kulot na yan, so maraming mga insekto buddy. So kinailangan natin yan mag-spray ng uh, pa, pa, para sa white fly. So yung ano, yung spray dyan buddy. So sabi ng technician, pwede Starcool, yung nasa agway. Maganda yun buddy sa pang ano, white flies. So ganyan yung resulta buddy kapag ay oh, dami buddy oh, mga white flies. So sprayhan natin yan buddy para mamatay ang uh, mga yang uh, mga insekto na yan. So ito yung mga okra. So nakabenta na rin kami dyan buddy. So marami naming nabenta yan si Saudi Boy. Ah, uh, siguro mga ilang kilo na siguro, mga thirty kilos na siguro nabenta niya. So okay na yun buddy. At least ay Ah, nakabenta-benta na siya. Ah, ma-, minus na yung mga expenses niya, pero hindi pa, hindi pa talaga natin matansya kung ah, na ano ba ang ating mga expenses, no? Kasi ay malaki pa ito ba de, meron pang mga talungan. So kung mamunga na yung ating mga talong at sili ba de, siguro ay makabawi-bawi na tayo sa gastos nitong ating mga garden. At saka yung ating ano ba de, mga kamote. So meron tayong kamote dito at mga batong. So napakaraming batong dyan ba de, oh. Pwede ka lang mamulot dito kapag ay malapit ka lang sa amin. So bibigyan ka namin ba de. So napakaraming batong ito, oh. Hmm, nang, ano, nang tiguang, guwang uban ba de tungod sa hindi maapas sa ano, harvest. So, napakarami ng batong ito. Ang sarap nito igisa ba di. So ito yung uh, kasagaran na binibili sa ano, sa palengke. Hinahanap-hanap ito ng mga customer ni Boss, ano, Boss Jigjig, Saudi Boy. Ito yung uh, kanyang best seller, ang talong. Kasi nga ay napakasarap nito isahog at saka adubuhin. So ayun, ito yung uh, update sa ating mga tanim dito ba dino. So yun, ah, yung makabenta na naman tayo dito ng konti. Pero medyo ang ating mga tanim dito mga buddy, yung kahimtang niya ay hindi gaanong maganda. So merong nagkasakit buddy. So iwan ko kung anong nangyari dito dahil siguro ito sa init. So meron siyang uh, mga tauhan dito man eh, nagbubo. So si Kuan, sino ba itong mga tauhan niya? Si Boss Wiggy ba siguro ito? Hoy, Boss Wiggy, musta? <laughs> Ayan, si Boss Wiggy, oh, Boss Oscar. So atin yung ipakita nila mamaya. Yan si Saudi Boy ba din? Hindi yan si Boss Wiggy. So mamaya siguro nagbubo. So ginawa ni Saudi Boy ba din ng binalot niya ng silupin yung mga ampalaya para naman ay hindi ito ma-reject, ma-class B ba ba di? Depende yan sa anong kalabasan niya sa mga ano. So mas maganda na rin ba din na ibalot natin para goods yung presyo. Ayun no, si Boss Wiggy. Musta Boss Wiggy? So nahiya si Boss Wiggy sa vlog <laughs> natin. So <laughs> namubo sila ba di kasi napakainit ba di yung kanina. So naghilo na yung mga dahon sa ating mga ampalaya. So ganyan lang pagtali ba di, napakasimple lang. So ayan, Boss Wiggy. Ayun si Boss Wiggy. Naka, naka ano, naka, na wow. So yung naglakad niya, Boss Oscar. Ayan si Boss Wiggy. Gwapong-gwapo si Boss Wiggy, oh. Ginluan niya yung ano, pangbubo. So ilang bubuan ito lahat ba di para hindi mamatay itong mga ano, kahimtang ng ating mga utanon dito. So napakainit ba di, hindi talaga advisable ba di nga magtanim ka ng mga gulay kapag ay summer. So mas nindot ba de magtanim ka yung katamtaman lang nasa mga kuan siguro, mga mga May, May ganyan, May, June. Yan yung maganda na magtanim ba de. So ayun ba de, Boss Wiggy.
So, nandito tayo sa ating ampalayahan. So, mamaya ba de, itour ko doon sa mga iba pang mga garden. Ah, ayan ba de, nang bubo. So, kung mag-igib kayo ng tubig ba de, ganitong gawin nyo, katulad ni Boss Wige. Ayan, Boss Wige. Na, napakadali lang yung kanyang trabaho. So, mag-ano lang dito. So, hindi na siya magkabo. Dapat meron kayong sprinkler ba de. Ayan, Boss Wige. So, merong binubuan ni Boss Wige, kahoy. So, tingnan natin. Oh, meron pa palang ano dito, tanim. Ano kaya ito? Sitaw. Uh, oh, dami pa pala dito, mga badi, oh. Oh, na, malugbati. Ano ba itong binubo ni Boss Wige dito? So, yan yung uh, kagandahan nito ba de? Nung meron kayong lupa, kahit maliit lang, or ano, nasa bukid, oh, makatanim-tanim ka talaga ba de? Kahit anong, anong, uh, anong itsura dyan, basta may lupa, ay pwede mong itanim. So, ito na, tapos na itong uh, uh, binu-, uh, binisbisa ni Boss Wige. Ayan, mayroon pang mga white flies mga bade. So, siguro, bukas ay mag-spray tayo. Bibili si Saudi Boy ng uh, spray, uh, pang medisina, pang spray nito. So, nag, ano na, nag, nag, ting, tingnan nyo yun sa ano, parang nagdidilaw na siya. So, kung hayaan natin yan, bade, ay sinigurado na patay itong ating mga okra. So, sayang ito, bade, kasi marami ito at saka uh, mabenta itong okra. So, atin itong lunasan, bade, para makabawi naman tayo sa ating pinuhunan. O, ayan. Ah, napakakugihan ni, ni Boss Wige. Ah, ang ano nito, farm worker. So, si Boss Yuli, bade, ay di off ni Boss Yuli. Kapag di off si Boss Yuli, so si Boss Wige naman at si Boss Oscar yung ah, nandito. Okay. Boss Oscar, Boss Wige. So, ito yung dalawang partner. Si Boss Yuli, si Saudi Boy. Oh, yan. Nang, masaya na si Saudi Boy kasi yung kanyang ampalaya ay ah, napakarami. So, ang kulang lang dito ba de, yung pruning, hindi pini-, pinuningan ba di, no? So, ayan, si Boss Oscar, uh, nanghimasa na si Boss Oscar ba de? So, siguro natapos na ito nag-spray, pero galing ito ba de, kaya nanghimasa. So, nagkaniwang ito si Boss Oscar ba de, oh? Nguwag siguro <laughs> si Boss Oscar, ngayon kaniwang man. Uh, ayan, ah, gwapo kayo. Boss Wige, Boss Oscar. Ayan yung ating mansyon ni Saudi Boy. Ah, grabe si Boss Oscar, ah. Hmm, lahutay hapon. So yan, si Boss Oscar. Ayan, namubo. Taro nga, Boss Oscar. Uh, ganyan lang, uh, bo-bo, mga de. So, Nagdali si Boss Oscar kay malapit na alas singko, di, um, ano, five P M yung out niya. So nagdali siya, pag tutok ng kamera ay medyo nag, ano, bumagal. So dapat yung hindi magmadali, Boss Oscar, para hindi mapasmo itong ating kahimtang sa ating mga sitaw, mga batong. So pag ganito ba de, ah, dapat yung tubig na, ah, dinilig mo ay sapat. Nang hindi kulang, kasi kapag kulang yan ay ayun, ipit yung ating, ay, ano, dagan-dagan na gani si, ano, si Boss Oscar. O yun. So punta naman tayo sa ibang mga, ah, tanim dito ba de. So dito may upo, tsaka ano, upo, mais, kalabasa. So sari-sari ang nandito ba de. Lahat ng mga gulay na prutas ay nandito. Kung gusto niyo pumunta, ay punta kayo rito. So madali lang yung, uh, tudin itong lugar namin dito. So ito yung kanyang mga tanim na mga mais. Uh, mapayat talaga ba di kasi napakainit. So yan yung hinungdan ba di kapag ay, uh, na, mainit mo yung ito tinanim. So ito yung kanilang mga upo. Ayun, nangatay, laki ba di oh. So, si, ano bang tawag dito sa amin ha? Upo ba to? Hindi to upo. Ah, uh, sikwa. Sikwa yung tawag dito sa amin. Sikwa. So, sa Tagalog, ay, iwan ko sa Tagalog. Basta ito sa amin dito ay sikwa ito ba de? Napakasarap ito ba de? Isagol ito sa mga pansit nga may sabaw. So, tsaka lagyan ng tinapa. So, ito yung the best ito ba de na pangkain. So, gustong gusto nila ito nilang Boss Oscar at saka ni Boss Yole. Ito yung favorite niya, favorite, favorite food. So, hindi na tayo maghanap ng mga pagkain ba de kasi nandito na lahat. So, an, ano lang, itong sikwa, ay need pa rin ito katulad ng ampalaya ng katayan. So, ng katay ito ba de? So, kung meron kayong mga ano, katay-katay dyan, nga dapat ay matibay kasi malaki yung bunga niya. Kapag ay malaki, so mabigat, at hindi, ano, tibayin nyo para hindi siya ma, ma, ano, mahagsa. So, yun, napakaraming bunga ba de. So, nakabenta na rin kami dito ba de. So, hindi pa gaano karaming nabenta namin kasi hindi naman gaano karami itong ating mga, oh, mga sikwa. So, konti lang ito. Yung ating talagang pang-commercial ay yung, ah, talong at saka sili. So, yun. So, dito naman ba de, meron tayong mga kalabasa. So, daming kalabasa na ngatay dito ba de. So, hindi pa to nag, ano, hindi pa to namunga kasi baka ano ito, laki ito lahat. So, napakasama ba de kapag ay laki ang lalaki yung ating mga, ano, mga kalabasa kasi hindi ito mamunga. So dapat yan itakmag-takmag or may mga pollinator. So yung mga pollinator ba di, yung mga bubuyog, siya yung uh, taga-pollinate, tsaka, tsaka na yan mamunga. So dito naman ba di, ay ating mga garden na mga sili, ah, ano ba to? Sili, talong, watermelon. Nandito ba lahat ito ba di? Ayan. So, puntahan muna natin itong ating mga watermelon ba di. Pakita ko sa inyo kung gaano nakalaki ito ba di. Ayan, ito ang ating mga malalaking mga melon, sweet sixteen, now eighteen. So ayan ba di? Oh, para na siyang ulo ng ano, ulo ng bata. So malaki na siya ba di, oh. Oh. Nakabenta na kami dyan ba di? Merong mga malaki pa dyan. So merong mga bola na bola sa mga volleyball, ganyan kalaki. So nabenta namin sa isang ganon ba di, tag apat na kilo, three to four kilos. So tag ang benta namin ay nasa twenty kilos. So maganda na rin, may eighty pesos kada isang ganyan. So napakarami dyan ba di? So nakaharvest kami dyan mga tatlong sako. So okay na yun ba di, goods na yun kasi uh, itong melon ay hindi gaano ito uh, bantayanan. Tsaka hindi katulad sa mga talong at saka sili, yung ampalaya na palagi ka talaga mag-spray. So dito ba di, itong melon ay pwede mong hayaan mo na lang pag nabuhay na yan pagkatapos ng nagbuto pa siya. So pwede mo na siyang hayaan, hindi lang hindi lang siya uulanin ng matagal para hindi mabuto, tumubuto yung kanyang mga bunga. So yan talaga yung kontra sa melon ba di, yung uulanin. So ayaw sa melon doon. At saka kung sobra namang init ay mamatay itong kanyang punuan. So magdilig pa rin tayo dito ng bade konti. So, kung sobra na talaga sa init. So dito nilagyan namin ng rice straw yung mga melon para hindi maano, hindi maba, maano tong ilalim, ma, malata yung yan, ganyan no, lagyan. Yung iba hindi pa nalagyan ba de kasi busy pa yung ating mga farm worker, silang Boss Wiggy at si Boss Oscar. So siguro ay pagkatapos doon ay lalagyan na nila yan para oh, ganyan oh, lagyan na yan. Si Boss Yuli yung naglagay dyan ba de. So napakalaki nito ba de oh. Oh, lalaki pa yan ba de pagkalipas ng mga ilang ilang linggo. So laki pa yan. So yun yung uh, kadalasang uh, uh, nabibili sa mga palengke. So buddy, dito rin sa melon ay meron ding mga class A at class B. So nakapapansin nyo yung mga class A buddy, yung mga mabibilog talaga at malalaki. Yung mga class B buddy, yung mga yung parang may flat, yung oblong, hindi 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 siya bilog. So ganyan yung mga class B, pero mabenta pa rin yan buddy. Hindi, basta hindi lang masira. So goods pa rin yun buddy. So ayan, napakaraming bunga buddy. Oh, class A ito, basta ganyan buddy, pag malaki pa yan. Laki pa yan, class A ng ganyan. So ganyan, ito yung kagandahan buddy sa melon.
Kasi madali lang itong ibenta, lalo-lalo na ngayong summer. So ito buddy, ang ating mga sili. So tingnan nyo yung sili. Inisprayhan natin yung ng ano, yung fungicide ay naulian ang kanyang kahimtang na nangurog. So last week buddy ay nangulot ito. Napakulot talaga, kulong talaga lahat buddy. So nisprayhan namin, so naulian. So itong mga ano natin, mga talong ay ito yung uh, updates pagkatapos i-pruning. So napakarami ng mga bulaklak buddy. So itong bulaklak buddy, uh, dyan lumalabas yung ano, mga bunga. So napakaganda dyan buddy. Yan yung kagandahan kapag ay uh, nagpruning tayo. So mag-sacrifice lang tayo ng isang ano, isang bunga niya, yung pinakauna. Tapos pag wala na yon, uh, kinuha natin yon, ay yung dadami yun buddy. So napakaraming bunga. So ito yung mga sili, no. So naulian yung kanyang mga kahimtang. So nibintaha buddy, inisprayhan. So mas maganda jud talaga buddy na mag-spray talaga tayo ng uh, mga fungicide. So meron pang iba na hindi pa na ulian. So so isa eh, ito, isa ito. So medyo nangulot pa rin siya. So siguro mga susunod na mga araw ay maulian yan buddy. Yung iba ay okay na buddy. Yung isa na lang yung hindi pa na salbar ang iyang kahimtang. So dito buddy, ang mga talong at ating mga sili. Ayan, ang ating mga vegetable garden farm. Ito yung ating mga sarabya, saging sarabya farm. Ito, napaganda nito buddy. Lalong lalo na buddy yung ano, puso. So puso ng saging dito nanggaling. So napakasarap ulamin buddy. At ito yung uh, karaniwang ginaga ginagamit sa mga banana chips. So napakasarap nito buddy. Uh, napaka-demand sa market. So buddy, ah, uh, uh, dito na po tapusin aking uh, video. So sana po ay nag-enjoy po kayo. So sa mga di pa nakasubscribe no, ay pag-subscribe na at paki-follow na rin sa aking Facebook page. So salamat sa inyo buddy. So malapit na tayo mag uh, two K subscribers sa ating Facebook. So I hope na meron pang mga suporta na matatanggap ko. So salamat sa inyo. Uh, uh, please uh, always uh, supporting my content buddy kasi uh, hindi ako nagsasawang mag-share sa inyong ng mga bagong kaalaman sa related sa mga farming. So salamat talaga buddy sa inyong uh, suporta. So ayun, huwag kayong uh, huwag po mag-skip sa mga ads buddy na lumalabas sa aking mga video. So ayun, bye-bye. See you in the next video. Bye-bye mga buddy. Bye-bye.